Hi guys, it's me again, Reah Yang. So for today's video, ay papunta na pala ako sa City Hall. Napaaga kami kasi wala kaming pasok. Hindi pumasok yung guro namin. Hindi dahil may sakit siya, kundi hindi siya pumasok sa kadahilanan ay may event kami bukas, kaya ang mga tao ngayon ay busy. Pasensya na guys kung maingay yung pag-voice over ko. Malapit lang kasi computer shop namin. Nasa likod lang ng bahay namin. So ito nga pala yung City Hall namin at saka dito gaganapin yung event namin bukas. At ang event nga pala namin ay Sinulog Festival. Kaya abangan nyo bukas yung vlog ko at isasama ko kayo. So nandito na nga ako sa City Hall, o Carcar City Hall, New Plaza. So sabi ko kay Manong driver ay doon na lang ako sa unahan. Dito makikita ninyo na nagbabayad ako. 20 yung binabayad ko kasi yan yung mga sinisingil sa akin ng mga driver na mga sinasakyan ko. Buti na lang si kuya ang bait kasi iniisip niya na estudyante yung nakasakay sa kanya. Tignan ninyo guys, pagkabayad ko ay lumakad na ako. Pero bigla akong tinawag ni kuya. Bibigyan niya pala ako ng sukli.
Ay.
O diba, kahit nasa malayo na ako ay tinawag pa din niya ako kasi bibigyan niya nga ako ng sukli. May kasama pala siya na bata dyan, parang anak niya ata. Kung napanood mo man ito ay salamat. Hindi kasi ako nakapasalamat sa kanya dahil na rin ay nabigla ako at di ko expect na bibigyan pa ako ng sukli. So ayun na nga guys, hindi ko pala nabanggit sa inyo na paparating pa lang sila mama at papa sa City Hall. Kaya naghanap muna ako ng pwesto para doon na lang ako maghintay sa kanilang dalawa. So pinili ko pala dito kasi sa kabila ay may naglalaro ng volleyball. Kaya kahit papano ay hindi ako mabobored. Itong mga aso na to, pwede naman kayong mag-away basta wag lang sa harapan ko kasi takot ako sa aso. Sorry guys kung madilim ako dito. So magsi 6:30 na, wala pa din silang mama at papa. So update ko na lang kayo. So update ko na lang kayo kung nandito na sila mama at papa.
Meanwhile.
At pagkalipas ng ilang minuto ay nandito na nga pala sila. Gaya nyo good. Wala mi sudli.
Ha?
Wala mi sudli.
Ah, kami lang sige nag-usap lang ko.
Hi.
Magkota guys.
Hi.
Hi. Ay alay.
Tisngi lang. So yun na nga guys, tumambay sila saglit at kumain. Tapos binigyan ko na din ng inumin. At nung pagkatapos nilang kumain ay umuwi na din kami. Kaya hanggang dito na lang ang ating vlog. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!